Sa dami ng ospital, hindi siya naidala. Kinabukasan, hindi niya na kinaya. Nagte-training po yung asawa ko sa TESDA sa Laguna. Siyempre po, nagmamotor siya. Nung last March fourteen, two days na lang eh, gagraduate na sana. Papasok siya ng mga six o'clock ng morning. Ang daan niya is Carmona. So doon siya na sa di inaasahan yung pangyayari, nakamotor siya, na-aksidente siya. May dumaan na kasama siya kasi naka-uniform sila eh. So nakita niya, tinulungan niya, tapos may isang pulis din na nagdala sa ano, sa ospital. Siyempre tinawagan ako ng nurse, eh malayo po. Hindi ako makapunta kagad. Pero pagdating ko, comatose na siya. Tumagal pa siya ng isang araw kasi wala kami makuha ang ospital. Kinabukasan, hindi niya na kinaya. Narinig ko yung Palawan ProtekTODO. Nung nagpadala ako, tsaka yung nagpapadala sa akin yung pinsan ko. Then may isang staff na nag-alok sa akin. Yun, nag-avail ako. Kaya po ako kumuha ng insurance. Practical na po na hindi natin inaasahan na may mangyari or magkasakit sa pinansyal, malaking tulong. Ang nagustuhan ko dun sa Palawan ProtekTODO, ah, hindi lang ako ang may makukuha, kundi pati yung beneficiary ko, na isang malaking tulong yun para sa akin. Uh, nakatulong sa akin yung Palawan ProtekTODO sa pagpapaayos nung sa pagkakakitaan namin, then yung iba sa allowance every day. Kaya malaking bagay po sa akin yung nakuha ko po sa ano, Palawan ProtekTODO po. Yung panganay ko po, college na. Yung anak kong panganay, uh, excited naman na sa pag, pagpasok niya sa Monday. Pinangako niya yun sa papa niya na makatapos siya ng pag-aaral at tutulong siya sa amin.